For today's video ay gagawa tayo ng carrots at papaya. So yan yung gagawin kong juice ngayon. So yung carrots ay binili ni Habi nung isang araw. So yung papaya ay kinuha lang dito sa bakuran, tanim ni Racy. So isang buong papaya ang inilagay ko at isang carrots din. So ang ilalagay ko lang dito ay tubig, walang gatas. Dahil iwas ako sa matamis dahil meron akong blood sugar.
Tong
Blender juice na to ay binigay sa akin ni Amo nung nasa Hong Kong pa ako. So bago pa siya, di pa niya nagagamit. So binili niya to sa Miniso. So sa mga nasa Hong Kong, kung gusto niyo gumawa ng mga juice nyo, sa Miniso merong ganito. Hindi naman siya kamahalan. So binigay ni Amo sa akin to nung pauwi na ako ng Pilipinas. So yung measure pala ng tubig ng aking juice, so ay hanggang dyan lang siya. So tignan natin kung okay, okay siya para dagdagan natin. So i-blender na natin ang ating juice na papaya and carrots. So ang carrots ay masustansya sa ating katawan. So maganda ang carrots. Kaya nag-mix ako ng carrots sa aking juice. So hindi ko nga nilagyan ng ice. So ayan nga guys, mukhang malapot siya kaya nagdagdag ako ng isang tubig pa para ano siya, hindi siya masyadong malapot. So ayan nga guys, wala siyang asukal, walang gatas, walang ice na nilagay. Tubig lang para iwas sa mataas na blood sugar kasi mahirap kung magkaroon tayo ng diabetic. So yan ang aking juice ngayong araw. So sa susunod ay mango at carrots din ang gagawin ko. So yung ginawa ko to ay shinare ko rin sa kabila. Kaya nga lang wala siyang gatas kasi sabi ko nga ayaw ko yung matamis na ano, na ganyan kasi iniiwasan ko para sa aking blood sugar. So sa lahat pala nanonood na, uh, nanonood ng aking video, maraming maraming salamat po sa inyo. Shinare ko lang yung healthy juice, freshjuice. So ayan yung aking ginawa ngayong araw. So maraming salamat po sa inyo. Bye bye. God bless.